Naging usap-usapan ang lumabas sa isang showbiz website tungkol sa pagkakasibak ng DJ na si Angelicopter sa radio show kung saan kasama niya si Mo Twister. At ang tinuturong dahilan ang kapwa nilang DJ na si Grace Lee. Ano nga ba ang nangyari? Ikuwento mo, Laila Chikadora.
Sa kwento ni Angelicopter sa News 5, nagsimula ang lahat sa isang episode nila noong Disyembre. Wala si Mo Twister at di nila inaasahang marami silang bisita sa booth. Hindi raw ito kinaya ni Grace at naimbyerna siya mismo sa harapan ng mga bisita.
She threatened to quit at that time. So ako, at that point, I got frustrated rin. So pinatuloy maldito din. Sabi ko, niya magku-quit ka? No, quit. I wanna see you do it on air.
Kakausapin raw sana niya si Grace pero inunahan na palang sabihin ni Grace sa management na hindi na niya kayang makatrabaho si Angelicopter. Pinagpahinga raw si Angelicopter hanggang Enero. Bago siya bumalik, pinagbati pa raw sila ni Mo via webcam. Kaya naman hindi inaasahan ni Angelicopter ang reaksyon ni Grace sa kanyang pagbalik.
She left. But I read in some internet article that she said that she was surprised kasi ang sabi daw sa kanya ng management na I was fired na.
Si Grace naman di maitago ang pagkadismaya kay Angelicopter.
This happened before Christmas of last year. So bakit ngayon lang siya lumalabas?
Giit ni Grace, management decision ang dahilan ng pagkakasibak kay Angelicopter. Lalo rin daw walang kinalaman dito ang pagkakalink niya kay PNoy.
Pinaka-ayoko dito, yung sinabi niya, ginawa ko yon dahil I feel powerful. This happened before I met the president.
Bukas naman daw si Grace na makipagbati kay Angelicopter. Pero sagot ni Angelicopter,
Huwag mo ako pahiyain din sa harap ng guest. Huwag ka mag-threaten na magku-quit ka, pero ang papatanggal mo pala sa trabaho ako.
At yan ang latest aksyon sa showbiz. Laila Chikadora, News 5.